Alright, welcome back ulit mga ka-idol.
Eh, manang ka.
<clears throat> Ito po sa pangalawang pagkakataon. Meron kaming kasamang tinanguan.
Ang wala layo.
Kalaw na ay malapit. Nasa laot na laot na po kami. Wala po kayo nakikita kabahayan. Napasubo kami dito mga idol. <laughs> Umalis po kami sa amin alas otso na mga idol. Travel lang kalabaw. Alas onse na mga idol, di pa kami nakakarating sa paroroonan namin. Hanggang ngayon nagta-travel pa kami. Sa layo oh. Ay, hindi pa kayo nakakakot mga idol. Laot na laot na to. <clears throat>
Wow ka lang dito. Sa uwi tayo.
Ayun yung may tanggap namin na kasama mga idol. <laughs> Sa ulan. <laughs>
Pakapapakantap ka pala.
Ayun po yung aming bubuntutan. Parang bango pa lang sa malayo. Pero siguro sinakyan nila ano. O hindi, ayun yung sa unahan.
Sa ulan niya. Dalawa.
Yan mga idol dito, iniiwanan lang dito yung mga gamit sa bukid. Sobrang layo mga idol. Hindi nila inuuwi. Oh, yung mga ang tractor nila. Wala ka talaga mga idol mga tanaw ng mga kabahayan. Meron pa isa-isang pulo lang. Kubo lang, mga pahingahan ng mga gumagawa sa bukid. Oh. Ang aming bagong tao oh. Ayun isa mga idol. Dito magal. Nagbasa. <laughs> <clears throat> Inagahan namin yung alis. Kala namin medyo malapit.
Ako pala, alas kwatro ang lakad.
Pinakamaaga namin uwi dito mga idol sa mga maghahating gabi na. Kasi halos nakakatatlong oras na kami travel ng kalabaw oh. Di pa namin nararating yung hakutan namin. Ngayon lang kami napunta rito mga idol. Kasi nga humingi ng saklolo yung kasangga namin. Dadalawa lang daw sila eh.
Hirap naman tanggihan. Akala ko naman malapit lang sa bungad, yung pala eh. Oh! Nuknukan ng layo. <clears throat>
Ayun, may tuda sila oh.
Ah.
May tuda.
Ayun, natanaw na namin mga idol, huminto. Pero yung bubuntutan namin na halimaw, ayun pa. Namahinga lang siguro.
Dito na rin eh. Dadali na.
Tang ano. Pag ahon ko, diretso na ako. <laughs> Uwi na ako. <laughs> Wala, hindi ko na ibaba yung karga ko eh. <laughs> Sobrang layo mga idol. Dati doon sa amin yung mga hinahakutan namin eh. Paisa isang oras lang ang lakad ng kalabaw, kalahating oras dito eh. Tatlong oras na mga idol. Di pa namin nararating. Talaga oh, yung dinaanan namin na yun, di na namin matanaw. <clears throat> Yung dinaanan namin mga halimaw, kala namin yun eh, hindi pala yun. Hanggang ngayon, kakapiranggot na lang nakita namin.
Ay, sa
Nasubo yung alaga namin dito. Oh, puro bukirin. Luwag. So yun mga idol. Stay tuned po sa susunod nating vlog. Tignan nyo yung karugtong nito mamaya.
Hindi makakalimutan ko siya.
<coughs>
Follow.
Maraming salamat po sa mga aking walang sawang tagapanood dyan. Aking mga subscriber dyan. Nadaan dyan sa channel na to. Pakipindot nyo na rin po ang button dyan. Malaking tulong na yun sa amin. Para lumaglago yung ating bahay. Hanggang sa muli.